Good morning everyone! So for today's video ay magagawa tayo ng uh, dynamite. So ayan. Meron tayong giniling. Uh, giniling na natimpla na natin. Meron tayong kiso, tsaka siling labuyo. So tara na, lalagyan natin ng giniling sa loob. Hindi naman siya gaanong marami. Sakto lang, pag ganyan. Tapos, lalagyan natin ng keso. Ayan. Tapos, babalutin natin. Ayan. Tapos, meron tayong panglak. Ah, ganito lang siya kadali. Ayan. Ganito siya. Ah. Tapos, ganun pa rin. Magpo-fold lang tayo dyan ng konti. Ayan. Giniling. Tapos, ayan, ganito lang siya. Ganito lang. Ganyan. Madali lang gawin. Ayun, nakagawa na tayo ng... Gawa na nating dynamite. Nakagawa tayo ng twenty-six pieces. So, let's go. Tara, ay lulutuin na natin ito. Ayan, magluto na tayo. Madali lang siyang lutuin.
Ayan, sige, follow tayo naka-pin.
Hanap mo yung supply. Supply natin buhok mo. Supply.
Okay, kay Gina rin guys, comment down po tayo,
Sampo.
Saan?
sige pa.
Sampo sa'yo.
Mag-comment po tayo lahat ha.
Paring Willie, sampo.
Ayan, kasi ibaba ko na po yung mga Pilipino po. Ay, tayo hati tayo.
Oo, kailangan, kailangan magbawas ng taba.
Okay, go tayo, sige pa.
No?
Ay, sige, sige pala tong Ari.
Kailangan magbawas ng taba. Sabi ni Paring Willie ko.
Ayan, kung malapit lang ako sa'yo, ay alaga sana kita kaso malayo.
Dapat magbawas ng taba.
Ako sana mag-aalaga sa'yo. Ayan, sige, follow tayo.
O, Paring Willie, sa karaig na ito, tulungan mo ako. Tawa-tawa ka dyan. Bilahin kita dyan. Sayang kung hindi ako maka... Hindi ako nagkasakit. Ma'am, apply ako sa'yo. <laughs> Malayo ako, ma'am. Ma'am ulit, malayo ako.
Naat natin yung apoy
Oo. Pero makukuha ko rin yan.
para maluto ang loob.
Yung ano, yung sixty-nine.
Ayan, eleven tayo, sige pa.
Yung sixty-nine.
one thousand plus tayo si Teacher Jane.
Paring Willie, makuha ko rin yan.
one thousand plus na si Teacher Jane pala.
No? Pag ano na, pag pasukan na talaga sa kwan.
Ayan, sige, follow tayo. Maraming salamat.
No?
Thank you po. Sige, comment lang.
Eh, hindi rin, ano rin, maano na rin. Ngayong klima dito, magkurupot ka ngayong yung klima na to, magkurupot ka eh. Kasi ano, mainit, tapos biglang lumamig, no? Nine years ako dyan. Wow!
Ayan, kamusta po kaya si pala
Nine years na pabalo ka, doon sa Paris. Kumilaw-dilaw. Ano yan eh, sunset. Sunset yan.